Ay, ano yun? Hello? Lumayas ka na dyan. Ay, si ma'am pala. Ma'am, ito lang po. Kung may lalagyan ng makeup.
Hindi, yung bag mo na ata, isilip mo yan sa gilid
10 lang po. Thank you po. Uy, si sir. Magli-lipstick ako.
Sir.
Wait lang. Ay, sir. Gusto niyo ba na to? Libre na lang po sa inyo. Tsaka ito, oh. Yan, sir. Libre na sa iyo yan lahat, ah. Sir, oh, lagay ko na sa bag mo. Yan, sir. Sa'yo na lang. Goodbye. Ang pogi. Grabe. Pogi, sir. Kinikilig ako. Kinausap pa ako.